Part two po ito ng uh, ginagawa kong uh, um, video ng mga basura dito sa Barangay New Guinlo, Taytay, Palawan. Uh, ipapakita ko po sa inyo ang uh, resulta ng mga nakatambak na basura galing sa itaas. Nandito po ako ngayon sa tabi ng dagat. Ipapakita ko po sa inyo ang isang puno dito na makikita nyo po dito sa aking uh, kinukuha ang video ngayon, ang mga plastic na basura na nakasabit po sa sanga ng uh, uh, punong kahoy na ito. Ayan po. Ayan. Kung titingnan po natin, parang Christmas tree. No? Akala mo dekorasyon sa Christmas tree, itong mga nakasabit na plastic sa sanga ng punong ito. Ito po ang resulta ng walang Dumpsite na mapagtatapunan ng basura dito sa Barangay New Guinlo. Ayan po. Yan po ang mga uh, plastic na basura na napupunta po sa Inner Malampaya Sound. Tingnan nyo po, no? Kala nyo, Christmas tree. Yan po, oh. Nakasabit sa mga sanga ng punong ito. Hanggang dun yan sa kabila.
Ngayon naman po ay ipapakita ko sa inyo ang dagat. Kukunan po, kukunan ko muna po ulit itong ano, ah, puno. Yan, yan yung mga sumabit na plastic ng basura. Ngayon po ay unti-unti kong kukunan ang Inner Malampaya Sound. Yan po yung mga uh, fish cage na nakita nyo dun sa unang video na kuha ko. Ang nakikita nyo pong bundok na yan ay ang Mount Kapuas. Yan po yung mga fish cage dito sa uh, Barangay New Guinlo. Mga green hooper na lapu-lapu po ang mga inaalagaan dyan. Ngayon po ay unti-unti ko sa inyo ipapakita ang mga kabahayan na nasa tabing dagat ng Barangay New Guinlo. So tambak rin po ang mga basura dyan sa mga bahay-bahay na yan.
Yun, hanggang doon po. Nakakarating yung mga basura. Yan, nakita nyo po yung mga plastic na basura na yan. At ibabalik ko po sa unang punong kinunan ko na parang Christmas tree sa plastic ng basura na nakasabit sa mga sanga. So, dyan po natatapos ang uh, presentation ko tungkol po sa mga uh, basura na nagkalat po dito sa uh, Barangay New Guinlo, Taytay, Palawan. Kung gaano po naapektuhan ang Inner Malampaya Sound. Salamat po sa panonood.